So for today's video guys, samahan nyo ako habang tayo ay nagro-roving dito sa paanakan. So yan, may mga piglets tayo dyan. Yan. So okay naman so far. Yan, may bakante tayong isa. And then etong isa. Ito guys, mga manganganak pa to ngayong buwan. So ang aanak natin ngayong buwan guys ay nasa 82 heads. So times 10 ay 800 piglets tayo. So syempre una kong chinecheck lagi dyan yung mga labangan nila guys. Okay naman. So mga buntis pa yung mga baboy. So ito nanganak na to. Siguro kahapon. Kasi kahapon di ako pumasok dito at nasa nursery tayo. And then ito bagong anak din to guys. Kasi hindi pa putol yung buntot niya. At ito yung nanganak nung isang araw. So okay naman. Yan. So ito yung pinanak namin na malalaki. Yung piglets. So yan, walang tigil pagdede yung ating mga biik. Bumababad yung iba. Here guys, ito yung production pa natin. So ito, bagong awat. Yan. So yan guys, nagsisidede sila. So ito yung mga bagong awat natin. So wala na yung mga nanay nila. O kung mapapansin nyo, ang tatakaw na nila kumain. No? Kasi nga natitrain sila ng mga tao natin na kumain agad ng mas maaga at matutunan nila yung pagkain ng pre-starter.
So yan. So ito guys, di maiwasan meron ding maliliit talaga na naiiwan. So ito sobrang dami. So yan, nilalamig pa sila guys. Nakakatuwa. So